Bradley Beal gusto raw mapunta sa Lakers? Pero bago yan, may good news na ibinahagi si Coach J J Redick tungkol kay Jared Vanderbilt. Ayon kay Coach J J Redick, patuloy daw ang progress ni Vando sa pag-ramp up ng kanyang on-court activities. Sa ngayon, nasa proseso pa rin siya ng pagbabalik. Alam naman natin na huli siyang naglaro noong Pebrero noong nakaraang taon laban sa Boston Celtics. Hindi pa siya nakakapaglaro ngayong season simula nang sumailalim siya sa surgery. Malaking bagay talaga si Vando para sa Lakers dahil mas lalakas ang kanilang perimeter defense. Bukod pa rito, magaling din siya sa pagkuha ng rebounds, lalo na sa offensive rebounds. Dahil dito, nagkakaroon ng second chance points at extra possessions ang Lakers dahil sa hustle plays na ginagawa niya sa loob ng court. Kaya naman, isa si Vanderbilt sa tumulong sa team para makarating sila sa Western Conference Finals. Kaso, dahil sa injury, limitado lang ang kanyang games last season. Sa mga nailaro niya, nag-average lang siya ng limang puntos, apat na rebounds, isang assist at isang steal per game. Si Vando ay may kontrata pa sa Lakers hanggang sa susunod pang season, pero may player option ito. Kaya kung makakabalik siya agad sa lineup ng Los Angeles Lakers, siguradong solid ang kanilang depensa, lalo na't nariyan din si Dorian Finney-Smith na isa pang defensive forward ng team. Ang edge nga lang ni D F S kay Vando ay ang kanyang outside shooting. Grabe talaga ang magiging lineup ng Lakers kapag nakabalik na ang kanilang best defensive player. Pero kayo mga idol, ano ang masasabi nyo sa papalapit na pagbabalik ni Vanderbilt? Samantala, isang nakakagulat na balita ang lumabas dahil gusto raw ni Bradley Beal na mapunta sa Los Angeles Lakers para makasama sina LeBron James at Anthony Davis. Willing daw itong tanggalin ang kanyang no-trade clause sa kontrata basta't mapupunta siya sa mga team na gusto niya. Isa na nga rito ang Los Angeles Lakers na kabilang sa apat na team na gusto niyang puntahan. Ang problema, sobrang laki ng kontrata ni Bradley Beal. Kung kukunin man siya ng Lakers, kakailanganin nilang isakripisyo ang ilang role players at first round picks para makuha ang N B A All-Star. Okay sana si Bradley Beal dahil ito ay scorer at sharpshooter. Kung usapan lang ang paggawa ng puntos, isa na si Bradley Beal sa mga pinakamahusay na scorer ngayon sa N B A. Malaking tulong sana siya sa offense ng Lakers para madagdagan ng isang scorer, lalo na kung nagpapahinga sina LeBron at Anthony Davis. Pero may Austin Reaves na ang team na mala all-star pa ang performance simula nang matrade si D'Angelo Russell. Ang tunay na kulang ng Lakers ay isang big man na magpapalakas ng kanilang frontcourt bilang rim protector at rebounder. Kaya hindi magandang ideya na kunin nila si Bradley Beal. Sa ngayon kasi, injury prone na ito at malayo na sa kanyang dating all-star form. Hindi worth it na ibigay ng Lakers ang kanilang role players at future first round picks para sa isang player na medyo nagde-decline na ang laro. Ngayong season, he is averaging seventeen points, three assists at one steal per game. Kaya kung hindi man siya mapunta sa Lakers, posible siyang mapunta sa Los Angeles Clippers o Denver Nuggets. Pero kayo, ano sa tingin nyo? Gusto nyo bang mapunta si Bradley Beal sa Lakers?